Yung kapwa ho nating uh, Pilipino ay mapapahiya ho sa ibang bansa sa kagagawan ho ng ating corrupt officials, mga kawatan sa ating gobyerno.
Ang, ang gusto natin, mag-continuous trial para mabilis. Iiksian natin ang taktika.
Na ayon pa ni Erwin Tulfo, we should bend the law to please the people. Di ba? Am I right, Mister Chair? Ano po ba yung sagot dito ni Bonjing Remulla? Yes, Your Honor. Di ba? So madali na lang at mabilis na lang ho ito sa kanya na magsasampa ng kaso laban ho sa mga Duterte.
Um, magkakasama po sila. Of course, uh, again, it's no guarantee. Um, bid lang po natin yun sa um, yung U N Security Council.
Then you're just basing it purely on speculation. You cannot base such a large budget to, of two point seven billion on speculation whether or not we would get the U N Security Council seat.
With the indulgence of the Honorable Kiko Barzaga, if he may allow me, just to align everything.
Ayun, yun na.
I believe the sponsor mentioned the total budget of the P C O, including its attached agencies and corporations, and that's the more than two billion.
Yes, so the problem here is creating a budget based on speculation.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back. Nagbabalik po tayo dito mga kabalitaan sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ang ating pag-uusapan ho ngayon mga kabalitaan ay itong uh, pagtalaga ho ni uh, Bonget uh, kay uh, Bonjing Remulla mga kabalitaan bilang ombudsman ng ating bansa mga kabalitaan. At uh, ito pong uh, to the rescue moves mga kabalitaan si uh, Garin sa budget deliberation ho ng P C O dahil po ay nagkagulo-gulo na ho sila dito at hindi ho nila kayang sagutin ang mga katanungang uh, binitawan ho dito ni uh, Congressman uh, Kiko Barzaga. At uh, dito natin sisimulan mga kabalitaan itong uh, malaking kahihiyan ho na natanggap ng uh, kapamilya ho dito ni uh, Gretchen Ho. Ang uh, sa hindi pa nakakilala si Gretchen Ho mga kabalitaan ay isang broadcast uh, journalist. Ayon pa ho niya dito mga kabalitaan na uh, napahiya ho yung kanyang uh, miyembro ng kanyang pamilya dahil sa kanyang pagbiyahe abroad ho papuntang uh, Oslo, Norway ay sila po ay hindi pinagbigyan na papalitan yung kanilang uh, pera na nagkakalagang three hundred U S dollars mga kabalitaan dahil nga po ay ang Pilipinas daw natin, ang bansa daw natin ay puno na daw ng korupsyon at money laundering mga kabalitaan. Kaya sa sobrang sama ng loob ni Gretchen Ho at siya ay uh, siguro nagsumbong ho ito sa kanya dahil kapamilya niya ho mga kabalitaan. Naglabas ho ito ng uh, pahayag itong si Gretchen Ho para ho maipaabot ho ito sa ating uh, gobyerno.
Dahil siguro naawa ito at isa rin ho ito sa naapektuhan sa uh, pamamahiya ho ng uh, Oslo, Norway sa kanyang kapamilya. Sisimulan na ho natin dito sa kanyang naging pahayag ho, mga kabalitaan, at ayon niya pa rito, mga kabalitaan, na one of our family members traveling abroad got denied at the foreign exchange counter in Oslo, Norway. Lady at the counter goes, "You came from the Philippines. We cannot exchange your dollars because of the corruption and money laundering in the Philippines." So this family member, along with a group of friends, told me they were asked to exchange their money elsewhere, but not at the airport. So family member was just trying to exchange three hundred U S dollars. Terrible. What are we going to do about this, Pilipinas? So talagang uh, napakasama ho, mga kabalitaan, na yung kapwa ho nating uh, Pilipino ay mapapahiya ho sa ibang bansa sa kagagawan ho ng ating corrupt officials, mga kawatan sa ating gobyerno. Dahil hindi ho nila tayo ramdam na kung gagawin ho nila ito ay okay lang ho sa kanila dahil hindi naman sila direktang pinagsasabihan ho dito, mga kabalitaan. Ang lesson lang ho nating nakukuha dito, mga kabalitaan, dapat magkaisa na ho tayo para hindi na ho madadagdagan ang pamamahiya ho ng ibang bansa sa mga kapwa ho nating Pilipino abroad, mga kabalitaan. Sigurado ho tayo sa naging uh, pahayag ho dito ni Gretchen Ho ay hindi ho talaga ito mabibigyan ho ng pansin. Dahil una ho, mga kabalitaan, ito yung pinaka nakatatak na hong uh, rason ho nila dyan na sasabihin lang na isolated case lang ho ito. At wala hong magawa yung bansa ho natin na kukontrahin ho ang Oslo, Norway. Dahil karapatan din ho nila iyan. Sila po ay disiplinadong mga mamamayan sa Norway, mga kabalitaan. Ang mga opisyal sa ating bansa ay gusto nila tayong disiplinahin sa mga iba't ibang mga bagay. Subalit sila mismo sa sarili ho nila, hindi nila kayang disiplinahin. Bagkus ito ay mas lalong lumala pa dahil po ang kanilang ginawang uh, hindi kaaya-aya ang pagnakaw ho sa pera mula sa kaban ng ating gobyerno.
Dan-agan Balita.
Lalo na ho ngayon na meron na ho tayong bagong ombudsman na mas lalo po, mga kabalitaan, na makakadagdag ho ito ng kaguluhan sa ating bansa. Dahil alam na ho natin na itong si uh, Ombudsman Bonjing Remulla ay allied ho ito, mga kabalitaan, sa mga Marcos. At kung balikan ho natin yung mga nakaraang pangyayari, sila po ang uh, namuno sa pagkidnap kay Tatay Digong Duterte. Tatak na ho na ito ay gusto talaga nilang uh, patumbahin ang mga Duterte at uh, burahin ang mga pangalan nito sa larangan ng politika sa ating bansa.
Kaya ito ay malaking pagkakataon na ni Bonjing mga kabalitaan na siya po ay gagawa ng eksena na maisakatuparan na ho yung kanilang binabalak, lalo na ang binabalak ni Bonget na hindi makakatakbo sa twenty twenty-eight presidential election si V P Sara Duterte. Kung mangyari ho ito mga kabalitaan na magiging uh, susunod na Pangulo si V P Sara Duterte, anticipated na ho ito sa mga Marcoses, lalo na kay Bonget, na ito ay talagang himas-rihas ang bagsak ko nito mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So sa punto pong ito mga kabalitaan, pinapakita ho rito at nagkaroon ng press conference itong si Bonjing Remulla. Lumalabas ho yung kanyang kahambugan ho dito, nagpapakitang gilas na at tila bagang gusto niya pang sakupin ang uh, D O J at ang uh, Sandiganbayan na dapat magkaisa at sila ay mag-usap-usap patungkol ho dito. Kaya pakaabangan ho natin ang susunod na kabanata kung ano ang kanyang magiging uh, agenda sa pag-upo bilang bagong ombudsman ho mga kabalitaan. Dahil ito ang uh, ikinababahala at ikinagugulat ng uh, karamihang Pilipino sa bansa at sa labas ng bansa na kung bakit ito ay pinaupo ni uh, Marcos uh, Bonget mga kabalitaan. Dahil alam na ho natin, ito'y gagamitin ho ni Marcos sa natitira niyang tatlong taon na bilang panangga ho na ito ay maiwasang ma-impeach at uh, maprotektahan ito ni Bonjing Remulla mga kabalitaan. Dahil kung matatapos na ho itong uh, termino ni Bonget, sigurado protektado pa rin ho ito ni Bonjing Remulla mga kabalitaan. Dahil maaari niya hong gamitin yung kanyang kapangyarihan na tutugisin ho itong mga kaalyado ng mga Duterte kung uh, sakaling na magkamali o sakaling uh, magsasampa ng kaso laban mga kabalitaan kay Bonget, at ito ay re-risback mga kabalitaan sa pamamagitan ho pagsampa ng samut-saring uh, kaso na kasama na yung tanim ebidensya mga kabalitaan. So panoorin at pakinggan ho natin dito si Bonjing Remulla sa kanyang naging uh, pagpapasikat sa unang paglabas niya dito sa media bilang uh, bago na ngayong ombudsman mga kabalitaan.
Dapat dyan talaga hanapan ng ebidensya at yung ebidensya matibay para pag final na, ang, ang ideya natin dito iba yan. No? Actually, hindi naman iba. Alam to ng lahat ng abogado. Pag kumpleto ka sa ebidensya at ang kaso ay na, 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 na ano, na nakamada nyo na kung paano gagampanan ng kaso, kung paano ihaharap sa husgado. Ang, ang gusto natin mag-continuous trial para mabilis. At uh, iiksian natin ang taktika ay susubukan nating uh, ma, ma, maibsan, mabawasan yung mga taktika ng pagdidelay ng kaso.
So itong pahayag na ito mga kabalitaan ay ito po para ho sa mga Duterte ho talaga, para mapabilis ho yung kaso. Ibig sabihin ho nun, may nakabinbin na kaso si Inday Sara Duterte at ilalabas kuno yung mga ebidensya. Yung sinasabi niya dito na kailangan mabilis yung aksyon, magkakaroon ho ng uh, resulta sa uh, isinasampang mga kaso mga kabalitaan. Ito po ang paghahanda ho dito ni uh, Bonjing Remulla mga kabalitaan. Eh madali na ho sa kanya mga kabalitaan dahil nga po siya ay isa sa mga law bender. Ano bang sabi dito ni Erwin Tulfo mga kabalitaan? Ha? Yung katagang hindi ho makakalimutan ng ating mga kababayan. Na ayon pa ni Erwin Tulfo, we should bend the law to please the people. Na hindi naman ho kaya-aya at hindi naman karapat-dapat gawin ho ito mga kabalitaan. At nung tinanong ho ni Erwin Tulfo na, di ba, am I right, Mister Chair? Ano po ba yung sagot dito ni Bonjing Remulla? Yes, Your Honor. Di ba? So madali na lang at mabilis na lang ho ito sa kanya na magsasampa ng kaso laban ho sa mga Duterte. At para mapabilis yung uh, sentensya ay maaari niya nang i-bend ang batas para maisakatuparan na ho nila yung kanilang mga binabalak na pabagsakin ang mga Duterte sa larangan ho ng politika sa ating bansa. Yun po ang katotohanan na hindi ho natin ito maitatanggi dahil sa kanila palang kilos, galawan ho, diskarte ay doon ho talaga babagsak mga kabalitaan.
Kasi ang nangingin, nagiging tendency ng marami, uh, i-delay yung kaso, sabay sasabihin, they were denied uh, the right to a speedy trial. Hindi ho pwede yan. Dapat dito talaga yung benchmarking ng lahat ay magawa para bilisan natin ang trial ng kaso.
So dyan na lang ho tayo mga kabalitaan kasi yung sinasabi niya dito ay sa maikling salita, we should bend the law to please the people mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Walang pagkakaiba ho yan sa sinasabi ni Erwin Tulfo. Dito ho tayo kay uh, Congressman Barzaga kung saan mga kabalitaan ay nagkakagulo ho sila at nagkakandarapa ho sa pagsagot sa mga katanungang ibinabato ho dito ni Congressman Kiko Barzaga sa budget deliberation ho ng uh, Presidential Communication Office. Alam niyo po kung anong nangyari mga kabalitaan? Kitang-kita pa rin ho natin na bias pa rin ho itong si uh, Garin at may kinikilingan, may pinoprotektahan ho. Dahil siya po ay to the rescue para ho magpaliwanag dito. Kumbaga, siya na ang naging abogado ng P C O mga kabalitaan na depensahan at uh, ipaliwanag ng husto kung ano ang ibig sabihin at kung ano ang magandang pagpapaliwanag ho. Nagkandara pa ho dito yung P C O, nakasimangot na, stress na stress na ho mga kabalitaan.
Uh, Your Honor, the P C O is the President's arm in promoting transparency and accountability in his policies, as well as, uh, you know, they, uh, serve as the window to sh- show his most important future plans. Uh, they ensure that all regions in the country, uh, have access to commercial media, and they provide the vital information, uh, for all the help the people, the public can get, uh, for the government's policy. Policy.
Hmm. So do you purely, is it purely for domestic or also for international purposes?
For both, Your Honor.
For both. Okay, and as you previously, previously mentioned in one of the previous interpellators, there is a need for the budget for due to ASEAN. What exactly will you be doing there?
We are gunning for a seat, a non-permanent seat, because a, a U N uh, Security Council seat, uh, we could gain substantial influence by participating directly in decision-making, in uh, pressing global issues. Uh, we, we can uh, have, the country can have a platform to advance its foreign policy objectives and uh, promote our national interests within the global security framework, which is very, very important for uh, the issues we face now, Your Honor.
So the purpose of it is for the U N, the U N Security Council seat. Will it be done through ASEAN?
No, magkaiba yun, Your Honor. Uh, of course, we will uh, use uh, the ASEAN, of course, to put us in a good light in a way, to justify, of course, if we are put in a good light, it is in a form of uh, like a public relations, so we can uh, showcase to the world why we should be nominated and elected for a seat in the U N Council, Your Honor.
So the ASEAN is the necessary initial step in our country's publicity on the on the international stage, which would lead to a higher chance of getting the U N Security Council seat.
No, we, we have already uh, initiated, um, affirmed our hosting, our schedule. We, we are really scheduled to host for the ASEAN for twenty twenty-six, Your Honor.
And on what basis are you stating that hosting the ASEAN would increase our chances of getting a U N Security Council seat?
Uh, sorry, Your Honor, can you repeat your question?
On what basis are you assuming that hosting the ASEAN and providing a successful event for the ASEAN will increase our chances of getting a U N Security Council seat?
Naguguluhan na eh.
Uh, there is no assurance, uh, complete assurance, Your Honor, if that is what you are asking.
<laughs>
Uh, the ASEAN uh, next year is uh, a different one than uh, for our um, bid for the U N Security Council seat. We are just uh, putting our country in a good light, of course. Hindi naman po maganda na uh, hindi rin po tayo being the host of the ASEAN in May. Hindi rin po maganda na hindi naman po natin ilalagay ang sariling atin uh, uh, in the best possible light po, Your Honor.
Papansin nyo dito mga kabalitaan, itong uh, si, sino, hindi ko alam kung sinong taga-depensa dito sa P C O nito, ay makikita nyo po, ah, naging uh, yung boses niya ay talagang uh, kabado siyang uh, sumagot dito kay Barzaga.
Okay, but my question still remains, is the budget for the ASEAN or for the purpose of securing a U N Secu-, Security Council seat?
Your Honor, it's mostly ASEAN po. Sa ASEAN po, yung um, budget po ng P C O, Your Honor.
So the potential of securing a Security Council seat is only uh, speculation, it's only a bonus if ever we were to succeed.
Um, magkakasama po sila. Of course, uh, again, it's no guarantee. Um, bid lang po natin yun sa um, yung U N Security Council uh, non-permanent seat, Your Honor.
Lutal-lutal eh.
But if, if there is a direct correlation, or if you're unsure if there's a direct cor- correlation to our success in ASEAN to the U N Security Council seat, then you're just basing it purely on speculation. You cannot base such a large budget to, of two point seven billion on speculation whether or not we would get the U N Security Council seat.
With the indulgence of the Honorable Kiko Barzaga, if he may allow me, just to align everything.
Ayun, yun na.
I believe the sponsor mentioned the total budget of the P C O, including its attached agencies and corporations, and that's the more than two billion. Can the distinguished sponsor confirm this? Can the distinguished sponsor confirm it? It's the total budget of the P C O, including attached agencies and corporations. Okay.
Yes, yes, Your Honor.
Yes. However, incorporated in the budget, as the concern of the Honorable Barzaga has stated earlier, is a budget for the ASEAN. Does this mean that the Philippines is hosting ASEAN meetings and gathering?
Yes, Your Honor. We have one hundred sixty-seven clusters of meetings for the ASEAN. So that would be for the bulk.
Okay, and for that, just to clarify the Honorable Barzaga's question, how much within the budget of the P C O will be allocated for the ASEAN?
Stressful, no? <laughs> Stress na yung mukha ng babaeng to.
Maybe a ballpark figure. And am I correct, Honorable Kiko Barzaga? That's the contention that you would like to pursue.
Yes, so the problem here is creating a budget based on speculation. If one of our goals is the U N Security Council and ASEAN is just a speculative case for that, or for our chance of getting a seat in the U N Security Council, then the portion intended for ASEAN is just based on speculation.
Well, um, with the indulgence of the distinguished sponsor, actually the ASEAN is a different entity. The U N Security Council is a seat that every country aspires, but there's no corresponding budget for that. The ASEAN is a platform where all governments can talk to each other, lobby with each other, and put forward the interests of our country above our neighboring ASEAN countries.
Mm, pangiti na lang tong babaeng to mga kabalitan. Itong uh, Uh, pinotektahan ho dito ni Garin dahil hindi ho siya talaga makakasagot ng uh, tama. Siguro kabado ho ito, pero parang uh, something went wrong ho dito eh. Uh, talagang uh, to the rescue ho itong uh, si Garin dito mga kabalitaan.
That, that, that is correct.
Distinguished sponsor, please proceed.
For clarity, the, depart-, the Deputy Speaker has, um, clarified everything, Your Honor.
Okay, so it is completely separate that our purposes for hosting the ASEAN is not directly co- not directly connected to our desire for U N Security Council seat. Am I correct?
Can you repeat that again, Your Honor?
Oops, sandali na po mga kabalitaan. Bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan.
Our purposes and uh, our budget allocation for the hosting of ASEAN is not directly connected to the to our desire for a U N Security Council seat.
Thumbs up, thumbs up po.
That is correct, Your Honor.
Okay.
That is a different, um, that is a different occasion, Your Honor. It's a different.
Okay. What percentage of the P C O proposed budget would be spent on ASEAN?
Mm-hmm. Hirapan na. <laughs> Wala na.
Around six hundred million for the ASEAN, Your Honor.
Naging ob-ob tuloy.
And what role would the P C O fill for the ASEAN? For the ASEAN?
They will be, they will be the primary agency to put our country in the best possible light. They will do the digital content. They will do all the communication in radio, print, billboard, all, um, forms of media, uh, before, during, and after the ASEAN, Your Honor.
<laughs> Nako.
And primarily, the large ex-, large percentage of the expenses there would be through advertising. Am I correct?
Uh, not entirely, uh, Your Honor.
What percentage would be through uh, allocated to advertising for the ASEAN?
Wala na eh.
With due courtesy to the Honorable Barzaga, maybe the distinguished sponsor can explain that this budget encompasses all the trainings, meetings, the representations, as well as how our country will package, how P C O will package our country and position it
Nawawala ho sila.
Yeah.
against our neighboring.
Yes, Your Honor, we will have, um, all kinds of, um, meetings, clustered meetings, and it will really entail a lot of expenses, uh, professional services, we have our representation expenses, and international media will come in, uh, international media centers will be put up, so that will constitute the bulk of all that expense, Your Honor.
So we will also be paying for the expenses of international media arriving here.
Uh, Your Honor, we will be the hosts, so it's automatic that we will, of course, be as the hosts, we will have to ex- uh, do expenses for that.
Just,
<clears throat>
And how much are we expected to spend on that?
Mm-hmm.
As, uh, as was said, Your Honor, uh, as I mentioned, advertising expense, representation expense, uh, media clusters, a lot of media cluster, uh, groups will be conducted. Um, international media will come in. Those kinds of things, Your Honor.
Ulit-ulit.
ju-, just to clarify, the international media coming in are guests. We don't pay for them, we don't spend for them, but we provide food for them. This is, is that the, the content?
And, uh, for the International Media Center, uh, Deputy Speaker and Your Honor.
Okay.
Wala na.
So basically, the ASEAN is a platform to put forward all the interests of our country, including collaboration.
Sablay na.
And, um, we laud the distinguished sponsor.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. The Deputy Speaker has um,
So yun po mga kabalitaan, nagkakabuhol-buhol na ho yung mga sagot ho dito. Itong uh, tagapagsalita, tagapagdepensa ho sa budget ng uh, Presidential Communication Office sa kanilang budget deliberation uh, nang uh, ito ay pinagtatanong na ho ni uh, Congressman Barzaga mga kabalitaan. So hindi niya ho maipaliwanag ng husto. Itong si Garin naman ho mga kabalitaan, umiepal din. Dapat ho sana ang magpapaliwanag ho ng husto dito ay yung P C O. Dahil nga po meron din korupsyon ho dyan mga kabalitaan eh. Hindi lang ho nasisili po yan dahil uh, kaalyado ho ng administrasyon. Kaya sinisiguro ho dito ni Kiko na maintindihan kung saan mapupunta yung hinihingi nilang bilyong-bilyong budget ho sa kanilang opisina. Dahil nga po mga kabalitaan, alam naman ho natin na ang administrasyong ito ay hindi ho talaga mapagkakatiwalaan pag oras na ho sa taunang budget ang pinag-uusapan ho dito mga kabalitaan. Kaya kung nagustuhan niyo po ang ating uh, maikling video, simple presentation at ganitong klaseng diskusyon, komentaryo mga kabalitaan at suhestyon, paliguan ho ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon mga kabalitaan. Then i-share nyo rin po ito para agad-agad malaman ng karamihan kung ano pang mga kaganapan ho sa ating lipunan. Dahil hinihimay ho natin ang mga impormasyon na kahit uh, hindi ho malinaw, pero binibigyan ho natin ng pagpapaliwanag ho dito mga kabalitaan sa ating uh, munting kaalaman ho uh, sa larangan ho ng uh, politika. Kaya mga kabalitaan, Huwag niyo pong kalimutan, laging tumutok dito sa ating munting bahay at panatilihin hong uh, manood. And then subscribe na rin ho kayo mga kabalitaan at pindutin ang notification bell. Mga balita ho na nakuha ho natin sa loob ng twenty-four oras mula ho sa mundo ng social media. Magkikita-kita pa rin ho tayo sa mga darating na oras sa ating pagbabalik mga kabalitaan. At ako po'y magpapaalam na po. Maraming salamat. To God be the glory. Mua mua, chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.